Ito guys, so, uh, nagtatalo sila. Ang Ormoc daw sakop ng Samar, sabi ni Jason.
Kukunin ko talaga yun.
Tapos sabi ni Fidel, sakop na ng Leyte.
Sakop ng Leyte yun. Oo, five
Oh,
Ngayon, may kinausap sila na matanda.
hundred ka pa.
At ano tay, tay? Ang Ormoc tay, anong sakop na tay? Ano ang Ormoc, anong sakop?
Leyte yun. Oo.
Oh, Leyte daw.
Talo ka, five hundred, yari ka.
Oh, ngayon pustahan sila limandaan.
talo. Talo po ka ron.
Ako na bahala magkaltas. Ako na bahala, a- ako na bahala magkaltas.
Oh, ikaw na bahala.
Oh.
Talaga.
Ah.
Ay,
May balo niya.
Pero ang ano, yung Ormoc tay,
Basta sa mapa nakalagay, Samar ha.
oo, basta ang, ang usapan,
tay, tay ang Ormoc tay, ano sakop tay, anong Ormoc tay?
Sige. Eh,
Leyte yun.
Sakop ng ano?
tatay, iwan ko na.
Leyte yun.
Oh.
Ay,
Pero Leyte ang Ormoc, Leyte, Leyte.
Yung ibig sabihin namin, Samar. Ibig sabihin, Samar. Sakop ang Samar ang Leyte, Ormoc.
Ormoc daw. Hindi. Ay, lalakatalo ka talaga.
Ay, iwan ko na.
Ay,
Oh.
Makikita na lang yun.
Ah, pabor si
Leyte yan kay may mga building.
ay, di building.
Syudad.
Yari ka sa akin.
Oo.
Layo, layo, yari ka.
Oh. Pag di pa na tumawid, oh.
Yari ka talaga.
Pag di ka tumawid, Samar pa yon.
Yari ka.
Okay, sige.
Samar ah.
Buo yan kay yung mapa.
Oo.
Tingnan mo.
Basta ang sabi mo, ang Ormoc sa
Ah, ganon yung pala. Oh, parang may pagkatalo ka ngayon na ah?
Ay, di, di matatalo yan.
Oh shit, not good.
Yari ta sa mapa.
Tingnan mo, Samar.
Ay, nako.
Ang sabi ko sa kanya, Samar, buo.
Samar.
Alin?
Buo yan,
Padala mo nga.
Ay, samok, Samar.
Samar pa yan.
Ang sabi ko, ang usapan natin, ang
Wala, wala akong load.
Anong usapan?
Ormoc, ang Ormoc sa Leyte na sakop yun, di sa Samar.
Hotspot ka sa akin.
Ang ibig kong sabihin, buo ba?
Ay, nako.
Buo? Buo. Hindi, ayaw mo maniwala.
Oo.
Oo.
Oo nga, Samar, pero ang Ormoc
Yan mga
Kanina
ang usapan natin
kaibigan, no.
pa yung sabi ko sa'yo.
eh.
Nagkata sila. Pero
Ormoc ang usapan
Pero
mayroong isang veterano
natin.
Samar yan.
dito na natalo siguro si
Samar ang Ormoc.
Ay, buo yan eh.
Batilan.
Oo.
Pero magkano pusta?
Ah, tingnan mo sa mapa.
Magkano pusta? Limandaan.
five hundred, five hundred, oh. Iyon mo sa YouTube muna.
Ay, talo ka
Hmm.
Para makita.
talaga. <laughs> Ay.
five hundred siya nag ano, limandaan ng pusta.
Ah. Ah, sige. No.
Tapos to umuo, okay.
Oh.
Ah, okay na, okay na. Dila ko.
Pero meron kami na interview dito isang veterano.
Basta, ang usapan,
Oh, veterano, subukan natin.
Oh,
Sige.
ang Ormoc, sa Leyte yun, hindi sa Samar.
na ang Ormoc, Leyte
Hmm.
De, pero sino panalo?
pala yon.
Sino panalo sa pusta?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Eh, ano mo, ano mo.
Ano, nagtatalo na naman yung dalawa, oh.
Ay, magtatalo.
De, talaga
Ganon.
Hindi magpapatalo kay...
anong, ano?
Ang ibig kong sabihin, buo yan.
Oh. Buo, anong buo?
Nasa mapa yan eh.
Ah.
Samar.
Samar nga, ibang or, ang
Hmm.
Ah.
Mm.
Samar.
ito,
Oo.
Magkano ang pusta yun? Kakaltas, limandaan.
No.
Oo, limang daan.
ang
Ah.
Ayaw niya maniwala.
Ormoc, ang Orm,
Oo.
Gusto niya mag-iba.
ang Ormoc, ito ang sabi ko,
Oo, oo, oo.
Hindi natin maintindihan
Yung dalawa na naman.
ang Ormoc, sa Leyte
sinasabi niya, di ba?
Oo.
Ang ibig kong sabihin, Samar.
Pero kayo na mag-decision, mga guys.
Samar pa yan.
Oo, oo,
Di ba?
Samar, Leyte yun.
Oo.
oo. Hindi, sino ba, sino ba talaga yung totoo?
Kahit magliti pa yan, sakop pa ng Samar yan.
Sino, sino? Sino?
Oh, no, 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 no.
Hindi maniwala. Ay, tuloy.
Ang Ormoc daw, ang pustahan nila, ang Ormoc daw, sakop daw ng Samar.
Sa akin, sakop ng Leyte.
Pero kay Fidel, sakop daw ng Leyte.
Hmm, Leyte sa kanya. Leyte. Eh, sige.
Okay, sige.
Ayaw maniwala.
Limanda ng pusta. Oh, kayo na maghusga.